Hoy, Anita. Ano ko dyan? Alagaan mo yung kapatid mo. Alagaan mo yung kapatid mo. Kita tatanga. May maitulong ka naman dito sa bahay na to. May tulong ka rin dito sa bahay na to. Kaya mag-ano ka din, magtrabaho-trabaho ka din. Ay, ang ganda ng mga aking rosas. Ay! Hoy, Nick. Hoy, Pilisa. Huwag ka muna lumabas ka nga. Total, mamaya maglalaro ka naman. Yung pagkain na yan, ibigay mo na doon kay Aling Nena na makain naman nila. Sigurado wala pa yung pangkain doon sa baby nila. Bilisan mo. Tapos, pagtapos mo ibigay yon, yung Tupperware, balik mo kay Aling Negra. Eh, kita girl na yan. Eh, kay Aling Negra, hiniram ko lang. Binigyan niya ako ng pagkain kasi nung birthday niya, nagbalot ako. Tok, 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 tok. Sino yan? Ano? Kinakagigay ko na yung itong ulam. Itong ulam? Anong akala niyo sa pagkat patay gutom, walang ulam? Tsaka, bibigyan niyo sa amin, may bawas. Soli mo yan sa mama mo. Arte naman natin yun, no? Kainin ko na nga lang to. Ay, bigay ko na nga lang pala kay mama. Teka lang, kainin ko muna. Hi, Chloe! Chloe! Si Chloe talaga. Abay, di sa akin to, Chloe. Okay na, Chloe. Ma, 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 ma. Alam mo ba kanina, yung binibigay ko to, dami sinabi sa kanila nila. Eh, kanya raw. Ano tingin niyo sa akin? Wala kaming ulam, ha? Sinabi niya, ma. Tapos, may sinabi pa siya, ma. Yeah. Tsaka ibibigay niyo sa akin yung pagkain na yan. Kulang-kulang. Okay na niyo na yan. Magbibigay daw tayo yung walang bawas. Ah, talaga? Teka lang, handa sa akin impact na rin. Handa ka sa akin. Hoy! Hoy, Nana. Kung ayaw mo tanggapin itong pagkain na to, huwag ka na magsalita ng kung ano na sa anak ko, ha? <laughs> Walang ganun, ma. Tatanggapin ko naman yan. Kaya lang kasi biglang umalis yung anak mo. Akin na nga to. Ang bango, ha? Sige, sa akin na to, ha? Oh, pinag-
Maliligo ka lang. Andiyan pa ba yung
Ay, ko na kumain dito. Ba naman? Alam mo, Ninita, yang tita mo niya, kung magbigay ng ulam ng tita mo. Ang siyempre, bigay ng tita mo. Ubusin mo na yan. Kami gagawin pa. Ubusin mo na yan. Mama, napakaano talaga kay Tita Nenay. Maayaw mo nun, binibigyan tayo na Aling Nena. Ma, okay na, okay na. May ikaw naman mag-alaga dyan kay Bunso. Kapag pa ako nag-aalaga dyan. Ay, Aling Nena. Ay, Aling Negra pala. Anong Aling Nena? Aling Negra nga po eh. Nagsorry naman po yung tao eh. Magkano ba yung potato, potato, potato na yan? Ha, ten, ano? 20 pesos, 20,000? 20 pesos naman. Ang mahal naman. Oh. Ay, isang kagat lang. Hindi ako ng 20 pesos. Magkano pagkagat? Ay, sige. Bili ko na lahat. Ayan. Uy. Sana madami makuha ko. Dami na nakuha ko. Sarap ah.
Aling Negro, napakasarap na ito. Ano na? Nabitin ako. Bus na Aling Negra yun. Umal naman. Kaya walang bumibili sa inyo. Mapagulis na nga lang. Walang. Nasaan yung walis? Nasaan yung walis? Pilisa! Ah! Yung walis kunin mo nga. Hirap ata ni Ninang, ni Tita, ano mo? Tita, Nena mo! Kunin mo na! Bilis! Magwawalis ako! Bilis! Oo! Gusto ko naman kasi. Lagi lang ko inakikita eh. Ah, gaya ng kahapon, ako rin mga pagbintangan ni Aling Nena. Opo, Diyos ko naman kasi. Lagi na lang ako eh. Aling Nena, yung walis tingting daw po eh ni Mama. Kukunin niya na ko. Ano, atat? Di makapaghintay, kagrit na. Atat ka daw eh, ni Aling Nena dito, isisoli, walis tingting. Ano? Putang inang Nena. Asan yung Nena na eh? Oy, ne! Pinahiram kita ng walis tingting ah, tapos di mo ibabalik? Kung parang walis tingting lang, di mo kaya ibalik ka, katulad ng kahapon. Ikaw na nga lang ito binigyan ng pagkain, ikaw pati mag-aingarte. Iba, ibalik mo. Pag sa anak ko, ang dami-dami mo sinasabi, pero pag sa akin hindi. Ibalik mo, ibalik mo. Oo naman, Mare, walang ganun. Ibibigay ko naman sa'yo, ito na nga yung walis mo. Ito na yung walis mo. Oh. Ayun yung walis mo, Mare. At saka, gusto mo doblehan ko pa yan. Ito na. O, gusto mo tinapay. O, ayan na. Parang saan ka ng takot, ah. Ayusin mo. Takot ka ata sa akin. Okay, lasa na yun. Ay, Mare, oh. Paupo muna, ah. Oo. Paupo muna, kumakain ako kasi. Oo, tumang pa rin sa'yo. Ay, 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 patay. Masi ni patay. Ay! Ay! Yun nga, napatay. Bilisan mo na. Bilis. Ikaw, sino nag-drive? Di ka, ikaw na nga ka naman. Oo, marunong naman ako mag-drive. Sige, let's go. O, sige ah.
Ay, umandar. Ano ang gasol? Paano niya aling ngayon? Napatay ka na. Ako lang bahala. Kinabukasan. Ay, Aling Nena, tinulungan ka pa namin, ha. Dito lang ako. Hey! Ano nangyari sa bahay namin? Ano si bahay namin nawala ng pinto tsaka pader? Bubong na lang natira. Ano nangyari? Ba't ang ganda mo? <laughs> Uy, Nena. Alam mo ba yung namatay ka? <laughs> Tinibag niyo rin Pakita yung bahay niyo. Kasi daw kasi, di ka daw kasi nagbabayad. Yan tuloy, tinanggal yung bahay niyo. Naniniwala talaga ako sa kasabihan na pag di ka nagbayad ng utang, may kaparusahan ka. Pag kasi may utang, ang yung utang, binabayaran, hindi tinataguan. Pala tuloy ng bahay mo. Yan ang parusa sa iyo ni Pakita. Tignan mo yung bahay mo ngayon, no? Wala na. Oh. Kasi yung anak ko? Wala mo kung nasa anak mo. Bago tibagin yung bahay mo, kinuha ang anak mo. Alam mo kung magkano daw yung utang mo kay Pakita? 200,000, di ka nahiya. Ako pag nangungutang ako ng 5,000, binabayaran ko, pero hindi umaabot ng 200,000. Tingnan mo naman ngayon, yung bahay mo, ang pangit na. Oh? Oh, ano pong magagawa mo? Diyan ka na. Anong gagawin mo ngayon dyan? Utang pa. Ah! Anak ko! Pakita! Pakita. Oh, bakit? Yung anak ko, ibigay mo. Kahit ako lang para sa mo. Huwag mo na idamay yung anak ko. Kahit anong kunin mo sa akin. Okay lang basta huwag mo na para sa yung anak ko. Ting, ting, ting mo dyan.